Uhaw na uhaw ka, tay. Naku, tatay, na madidehydrate ka niyan, tay. Sabaw at saka puro gulay yan, tay.
Hindi ka ba sisikmura sa
Hindi, wala, wala tubig.
Wala na palang tubig, oh.
Paano ka lalakas yan?
Nakainom ka na ng, nakainom ka na ng tubig, wala pa.
Wala.
Mag-iigib muna ako ng tubig, ha. Babalikan kita.
Oh.
Ha? Igiban muna kita ng tubig, ha? So yan guys, ah, bali nag-igib tayo ng tubig dito <clears throat> sa S M B. Dinatnan nga natin si tatay dun guys na ano, dinatnan natin siya doon na walang tubig. So ako na nag-igib ngayon para makainom siya. Ayan, ah, shout out kay R F H Family. Sila po yung magsusupply ng lifetime support ng tubig inumin ni tatay. So, <clears throat> tinanong ko si tatay, yung isang container na ganito guys, is umaabot sa kanya ng two weeks. So, yung supply sa kanya ng water is tatlong container every month. Maraming salamat sa R F H Family. Ah, sila yung nag-commit ng lifetime support para sa tubig inumin ni tatay para hindi na siya mamomroblema sa tubig inumin niya. Siyempre, maraming salamat na rin dito sa water station na S M B. Yan, sila ang magdi-deliver doon sa kubo ni tatay every month. So, may magsusupply na ng tubig sa'yo dito. Tignan mo, oh, uhaw na uhaw na uhaw ka, tay. Naku, tatay, na madidehydrate ka niyan, tay. Umupo ka muna doon. Halos ma-dehydrate ka na kasi wala kang tubig. Pag wala kang tubig, hindi mo naisip na humingi ng inumin doon kay Ate Daisy. Pahingi naman ako ng tubig dyan kasi walang tubig sa bahay. Pwede naman yung tatay, magbibigay naman yun sila. Hindi man mahirap gawin yung tatay.
Ah, wala tubig yan lang.
O dyan sa kapitbahay, pwede ka namang hingi dyan ng pahingi, pahingi ng tubig. Uhaw na uhaw na ako. Ako pang hintayin mo ng layo ko, sa Taguig pa ako manggagaling. Ayan, hindi mo na ngayon po problemahin yung tubig mo, tatay, kasi may magsusupply na sa'yo. May supply ka ng tubig inumin habang buhay. May supply ka ng pagkain habang buhay.